Is bagsak presyo, napakamura. Ayan oh. Yan. Sa halagang eleven thousand pesos, mayroon ka ng uh, Evia Prince two wheels e-bike.
Buyer's copy at saka dealer copy.
Mm.
Meron din po tayong certificate of ownership.
Wow, naganda mga paps. So, parang graduate ka na ng college nito, oh, or elementary. <laughs> Meron ka nito mga paps. Pag kumuha ka ng isang units, syempre, bigyan ka ng certificate. So, katunayan na binili mo as uh, brand new. <laughs> What's up mga paps? Yan, welcome back to another vlog. So, mga paps, meron ako nadaanan ditong e-bike na sobrang mura mga paps. So, pasok to ngayon sa mga uh, estudyante natin papasok sa, sa eskwelahan next month. So, ayan. Sa mga maliit lang na budget yan mga paps na magka-, gusto magkaroon ng uh, e-bike, yung panghatid sundo sa eskwelahan, ito meron sila dito. Ayan oh. eleven thousand pesos lang. Cash na to mga paps, all in na yan. Nagagandaan nga dito mga paps, fifty to sixty kilometers bago malubat yung e-bike na to. Diba? Napakalayo na marating. Then ang uh, good news pa dito mga paps, six to eight hours lang i-charge yung e-bike na to, magkakaroon ka na ng full battery. And then fifty to sixty kilometers bago malubat. Tara, tignan natin, no? Silipin natin yung uh, actually may tatlong units lang sila dito na e-bike. Kaya paunahan to mga paps, no? Okay, yung location nito andito to sa may pinakamalaking road. Yan, papasok ng uh, Hillsview, Pasinaya mga paps. Kung nakikita niyo itong malaking way na to, halos nandito lang sa may right side. Okay, makikita yung tent, yan, yung payong na malaki. Ah, ito na yon. Okay. So mga paps, uh, mga, sa mga naghahanap ng e-bike na murang-mura lang mga paps, brand new, hindi po ito repo mga paps, brand new po ang um, bike na to. Uh, electric bike, ang kagandahan nga dito mga paps. Okay. Ang, ang uh, unahin natin ito, may basket sa, sa may harapan, plastic nga lang pero goods na yan para sa mga gamit na uh, ilalagay nyo dito. So ang kang uh, ang uh, good news dito mga paps, mayroon silang less five hundred pesos pag mayroon kayong senior o P W D na kasama sa bahay. Okay, mag-present na kayo ng valid I D for senior citizen. Mayroon na kayong less five hundred pesos. So magiging ten thousand five hundred pesos na lang ang uh, isang unit mga paps. Ito. Ito yung pinakaitsura niya. So kaya naka-drum brake lang yung harapan mga paps. Ang kagandahan nga ito, pwede kayo magsakay ng tatlong uh, tao. Isa dito sa may driver, and then kung mayroon kayong anak na maliit, pwede dito sa may harapan, mayroon na ring hawakan. And then dito naman sa bandang likod, uh, pwede pa magsakay ng uh, isang estudyante. And then ito yung footrest niya. Hindi, naka-drum brake lang din yung likod mga paps. Tapos yung footboard dito medyo malaki naman. Ganda. Sa halagang ten, ah, eleven thousand mga paps, meron na kayong e-bike na ganito. Ayan. Yung side mirror, naka round side, side mirror lang to, bilog. Yan oh.
So yung kulay nito mga paps, white, black ang kulay nito. And then syempre kulay red yung upuan ng bata. Oh, galing. Then next natin itong uh, may pagka sky blue ang kulay, glossy. Okay, glossy yung kulay nito mga paps. Yan. So sa halagang eleven thousand pesos, mayroon ka ng e-bike na ganito. Then ang good news nga, pag mayroon kayong kasamang senior citizen or P W D, i-present nyo lang yung valid I D ng uh, senior citizen I D mga paps. Magkakaroon na kayo ng uh, discount na five hundred pesos. So ten thousand five hundred pesos na lang yung cash nito. Sa headlight naman tayo mga paps, meron sila ditong L E D na headlight. And then yung kanyang gauge panel is L E D na rin tong gauge panel nito. Then ganun din mga paps, pag nalobat tong e-bike na to, pwede mo padyakan kasi nga meron siyang kadena. Alright. Diba? Meron, ayan o. Yan, napo-fold yung upuan ng bata dito sa may harapan. Okay.
Ito yung specs na ito.
Oh, sige. <laughs> Ang ganda, ano? And then, okay, dito naman tayo sa specs nito mga paps. Yan, yun nga, sinasabi ko sa inyo, nasa uh, forty-eight volts yun. And then, uh, yun nga, forty to fifty kilometers yung uh, tagal nito, uh, yung layo na marating bago siya malobat. Then kung nalubat, kung nalubat na yung battery mga paps, dahil apat nga yung battery nito, may kasama na, may kasama ng charger. So i-charge nyo lang six to eight hours mga paps. Mapo-full charge ni siya, okay? three fifty watts, four batteries yan, four batteries. Tubeless, yung kagandahan nga dito sa may gulong nila mga paps is naka-tubeless. So hindi ka na mangamba na maplatan dahil palagyan mo lang ng sealant, okay na, goods na yon. Ang uh, yun, one hundred fifty ang uh, capacity na kailangan, yun lang ang uh, maisakay dito sa e-bike na to mga paps. Ayan, oh. So digital gauge panel with pedal assist. So mayroon nga, pagka nalubat mga paps, pwede mo na siya pedal. So dahil magaan nga yung e-bike na to, pwede mo siya i-pedal kahit may angkas ka. Mayroon na siyang basket in front. So ito yung tinatawag na basket in front. Plastic lang siya mga paps, pero goods na rin, matigas naman. Pwede mo paglagyan ng bag. And then duplicate key, may duplicate siya. So uh, ownership, seven days warranty and service. So sa loob ng seven days mga paps warranty, pwede mo ipagawa kung ano may mga pyesa ang uh, makitaan mo dito. And then yan, yun ang kagandahan sa mga e-bike na dito mga paps. So sa mga kapasinayan natin, paunahan na lang yan. So ito po yung pinakasusi niya. Dalawa lang yan, no?
Ito po, may marami siyang duplicate.
Ah, ito, ito, makapares lang to.
Um, parang sa ano to? Saan ba to?
Ayan, ito si ate yung may-ari. Ayan. Ate, ang pangalan mo ate?
Jane po.
Ah, Jane. Si Ma'am Jane yung uh, mag-a-assist sa inyo or magbibinta, no? Kung uh, bibili kayo ng units dito. Ayan. So, yung location nito dito sa may, anong road to? Pasinaya Road.
Pasinaya po.
<laughs> Ah, Pasinaya Road.
Hills View, sa may Naic po.
Hellsview mga paps. Yan, papasok dito. Ano. Pagdating nyo dyan sa may police station, pasok lang kayo pakaliwa pag galing kayo Tanza.
Tapos sir, meron tayong mga warranty and service policy.
Ah, okay. Meron tayong warranty dito.
Yes po. Bye.
<laughs> So, ayan mga paps. Um, may libreng helmet ba to? Wala.
Wala po eh.
Wala tayong libreng helmet. Pero, mura naman helmet mga paps. Message lang kayo sa akin. Hanapan ko kayo ng mumurang helmets. Ah, uh, yun lang. Uh, hindi lang yung e-bike yung ano nila dito tinitinda. Yung meron din sila dito ano. Sa mga may senior citizen dyan na nagpapahinga lang, uh, or mga pang-relax set mga paps ito. one three lang mga paps. Then, di ko alam ang pangalan ng mga Grander one thousand, right? Ito ko. So, shout out yan. Ate, shout out sa iyo ah. Yan. Mura lang to, halos hindi siya ano, open for installment. Cash lang talaga siya na. Pag naubos to, te, saan kayo kumuha pa ng units na ganito?
Sa ano po, yung ano, tawag dito, Marikina.
Ah, Marikina. Tapos hindi nga lang siya bulto, no? Konti-konti lang muna.
Apo, konti-konti lang muna.
Ah, okay.
Pero nag-ano rin po ako ng C O D.
Hmm.
Tapos free delivered po kami. Ah, around Laguna, Cavite.
Ah, meron kayong gano'n? May page kayo?
Po. Po.
Anong page nyo sa Facebook?
Meron po. May page ako, Noel and Jane, Merchandising Store.
Noel N G. So, i-flash na rin natin. Ito yung page ni ate. Ayan. Noel N G. Kung gusto nyo mga paps, bumili sa kanila, C O D po yan.
Free delivered po.
Um, kung uh, free deliver. Kung malayo kayo dito sa Naic, Naic. Actually, Naic yung lugar na to. Kung taga Laguna kayo, taga Manila, C O D po yon. Free, uh, cash on delivery mga paps. Okay, message lang kayo dito sa channel ni ate. Ayan. Anong channel yun? <laughs> Sige ma'am, i-flash na lang natin ah. So, yun lang mga paps. eleven thousand.